Anyways, sa biktima ng pangbubugbog ang anak at pamangkin ni Senator Jinggoy Estrada sa Boracay noong May twenty-four, two thousand twenty-five habang naglalakad sila mula sa isang bar. Nilapitan sila ng tatlong lalaki at sinabihan na masyado kang maangas na nagresulta sa insidente. Batay sa C C T V footage, walang alitan sa bar bago ang insidente. Paniwala naman ng senador ay baka napagtripan lang ang dalawa. Naaresto na ang tatlong suspect at patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad. Ito kasi, di ba, bilang anak ng senador, Julian, Bar- Julian,
Si Julian ba 'yan, si Julian?
Julian, oo.
Julian?
Julian, yung dati nag-artista na anak ni senador at saka yung kanyang pinsan.
Oo, oo.
May mga nagsasabi na siguro daw naging mayabang, naging maangas dahil anak ng senador.
Correct. Mm.
Pero ang sabi nga ni Julian, doon sa kanyang post siya sa Facebook account niya, na parang sabi niya, nagpaliwanag siya, wag parang wag silang husgan.
Oo. Mm.
Naglalakad lang daw sila, nasa lubong,
Oo, naglalakad lang daw talaga.
Oo.
napagtripan. May mga ganun, maraming ganun
Oo.
Oo.
na. Minsan buti hindi ka sinaksak.
Oo.
Yung iba pinapatay na eh, di ba?
Wala daw ano, nilinaw ni ni anong pangalan niya?
Julian.
Julian.
Julian, na walang pag-aaway na naganap, walang pisikalan.
Oo, wala.
Oo.
Nakita lang sila.
Mm.
Pwede siguro kung sa loob ng bar nagkainitan tapos
Oo.
Ayan, ah, pwede.
paglabas nila, pwede 'yon.
May nang, correct.
Pero ito talaga wala, eh.
May nangyayaring ganun, di ba,
Alam mo, parang ano,
Oo.
abangan.
napagtripan sila, gano'n.
Ah, yun ang, yun ang right mo, tamang salita na pagtipan, hindi po nag-away sa loob ng bar.
Mm. Mm. Oo, wala.
Pagkatapos, abang ka namin sa labas, makikita mo. Walang ganon.
Oo, walang gano'n.
Yun yung sinasabi ni Mildred eh.
Ay, parang parang action star ka dun, ah.
Diyan, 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 ano yung F P J, ganun, ganun.
<laughs>
Kasi di ba meron ganun nag-away sa bar, nagkapikulan, o kaya doon sa abangan natin yan, ah, anak yan ni Senador, tingnan natin na, para, minsan yung mga mayayabang na sila, Junjun, ba, pangalan ng mga Junjun ng
<chuckles> Oo. Oo.
Oo.
barkada, kapag alam na po, artista o anak ng politisya, mas parang feeling niya, uy, nabugbog namin yung artista, uy, nabugbog namin anak ng politisya, parang nagmamalaki sila eh, di ba?
Oo. Oo.
O ngayon, actually,
Oo, baka anak mayaman din 'yan, 'di ba?
Mm.
Oh, yes.
karamihan ng mga ganon, puro anak ng mayayaman, di ba? O ayan, naaresto na.
Correct.
So, imbestiga. Mababase naman yan sa C C T V na talagang hindi nakipag-away sila, sila Julia at yung pinsan niya, kundi napagtripan lang. In, uh, na, nakita, biglang sinuntok.
Walang walang fighting, oo.
Buti, walang saksakan. O kung may saksakan,
Yes.
Walang fighting na naganap.
nakakaawa, di ba? Buti walang ganon.
Okey.
Correct.
Okey, pero batiin muna natin ang ating mga viewers, ah. Si
Oo.
Yes!
Marcelita ng U K, of course, si si, ah, Mami Amore, si Emily Gomez, of course.
Thank you very much, Marcelita. Go!
Mm.
Hi, mga mare. Ayan si sino pa ba? Si oo, Janet Damaso, hello,
Ate Carmen Delalas, hello. Mm.
M J Plantig, thank you again sa gift.
ayan.
Ate Cecil Pili, ayan. Si Ate Carmen Dolalas, M J.
Oy, Jaime Libadisos, ah.
M J ulit.
Walang patid si Jaime Libadisos, araw-araw nanonood sa atin
Araw-araw.
Tapet Roque at saka si Rachel Luque.
dito sa Marisol. And si Jegli, hello.
Alam mo, alam mo lagi yan nagpapadala si Emily Badisos ng thank you, thank you, di ba?
May Plantig.
Mm. Hi, May.
Ate Norma Melissa, Mami Amores, hello. Yes, Beshi, Barcelita from U K, ay ng Mercy, ba?
Rachel Tumolak, di ba?
Oh, tap.
Oo.
Ate Evelyn Chu,
Beth
Oh, Evelyn
hello.
Makasinag,
Chu, nas-, nasa
Mm.
hi! Ate Evelyn Chu, punta ka dito sa birthday ko sa Friday.
Palawan. Lina Moreno.
Luwas ka sa Manila, di ba?
Eva Bautista.
Oo.
Eva Bautista, Rachel Lucas, hello. At saka si, ayun, si Janet Damaso, hello.
Okay.
Roel Ebora, thank you very much, friendship. Kaya lang walay pa. Charos!
<laughs> Oo.
Grace Dueñas at lahat ng mga nasa Barangay Hall ng Balukok, Bu- Balukok, Apalit, Pampanga.
Yes, and of course, kay Tapet Roque, Annalyn Hiccup.
Oh, walay pa kay ano, Roel. Baka madamay ako dyan eh.
Wala pa. Kasi dami ka.
<laughs>
Annalyn Hiccup, Sweet Rose Ancheta, si Marina Corazon, Remy Nidoy, Lolit Ignacio, Tita Teresita Brabin. Hello po sa inyong lahat. And of course, Emily Gomez.